Hello po, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to, eh, may share po ako sa inyo. Last Sunday, umattend po tayo ng Christmas party ng Dialysis PH. At sobrang saya ko dito dahil may binigay po sila sa atin. Ito po, Certificate of Appreciation. Babasahin ko po para po sa inyo. This certificate is proudly presented to Alberto Arbo Jr. in recognition of your dedication and impactful effort as a vlogger in raising awareness about chronic kidney disease. Your advocacy has made a meaningful difference in educating and inspiring others. Awarded this 15th of December 2024, Dialysis PH Support Group Inc., Reynaldo S. Abacan Jr., founder. Gusto ko lang pong i-share sa inyo to, itong certificate na to. Reminders po ito na lahat po ng ginagawa natin, lahat po ng effort na ginagawa ko as a content creator, as a kidney transplant, as an dialysis patient before, eh may napupuntahan po. Alam nyo, lagpas 1 year na po akong nag-upload regarding sa dialysis, regarding CKD, regarding kidney transplant. Madami, madami na ako na-upload. And lahat pala yon eh may napupuntahan. Tulad nito, na-appreciate pala tayo ng iba nating kapwa kidney transplant, mga dialysis patient, and yung mga ibang tao na rin, di ba? Baga parang reminders lang po ito na kailangan ko pang ituloy. Dahil alam ko sa sarili ko na marami pang nangangailangan ng tulong natin. Alam nyo, yung time ko, 2011, wala akong mapagtanungan. Walang mga Facebook page, wala akong mga kaibigan. Meron man, sobrang konti lang. Sobrang konti lang ng mga kaibigan kong dialysis patient noon. Walang mga gatherings, walang mga party, walang alis-alis kasama yung mga dialysis. As in solo flight lang. Walang mga group about sa mga kung saan nakakakuha ng guarantee letter and walang mga ganitong content. Kaya ngayon, sobrang saya ko dahil may mga Facebook page na, may mga group na, may mga gatherings na. Alam niyo yun, malaking impact to para sa mga pasyente, para sa mga dialysis patient. Alam niyo yun, sa hirap ng pinagdadaanan, sa sakit ng dialysis, eh kahit papaano, nababawasan yung hirap, yung pagod, yung pag-iisip ng isang pasyente sa mga ganitong pagkakataon. Kaya malaking bagay din na may mga same kayo ng case, mga dialysis, mga ganyan. Dahil kasi doon, eh nakapag ano kayo, nakapag-usap kayo, napapagaan niyo yung loob niyo sa isa't isa. Kaya itong award na to, eh hindi ko makakalimutan to bilang kidney transplant.
Dahil marami tayong natutulungan and marami tayong na-inspire. Itutuloy-tuloy ko pa po. As long as na may naniniwala pa sa akin, as long as na may sumusuporta sa akin, itutuloy ko pa rin yung mga ganitong content. And maraming maraming salamat po ulit sa Dialysis PH, kay Sir Ray na sumusuporta sa akin, and lahat na sa mga dialysis community and also sa mga kidney transplant community. Maraming maraming salamat po. And of course, bago matapos tong video na to, tatlo kasi kami nito, tatlo kaming content creator. Yung isa si Ma'am Eileen and yung isa naman si Ma'am Sherlita. Ilalagay ko yung mga Facebook page nila sa baba, sa comment section. I-follow nyo rin. Lahat ng mga nanonood sa akin, i-follow nyo din sila. And also, lahat ng mga content creator, lahat ng mga vlogger na mga kidney transplant, CKD, dialysis patient, i-comment nyo sa baba kung ano yung mga page nyo. Or mas maganda kung mag-comment na lang kayo ng heart para iwas tayo kay Meta, baka kasi magkaroon tayo ng problema. Magsuportahan tayo, di ba? Para sa ganung paraan, eh marami pa tayong matulungan, di ba? Alam nyo, hindi ko lang naman to ginagawa para sa akin lang, para sa personal kong interest. Ginagawa ko to para makatulong pa rin to. At sa darating na 2025, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Ikwento pa rin sa inyo kung ano nangyari sa akin, kung anong buhay ko bilang kidney transplant. And also, hindi pa rin po tayo magpo-promote ng sugal kahit anong mangyari. Na yung ipangsusugal natin, eh, ibili na lang po natin ng gamot. Again, maraming maraming salamat po ulit sa Dialysis PH. Para po dito, first time ko lang po naka-receive ng certificate. And sobrang meaningful nito para po sa akin. Yun lang po, ingat po palagi and God bless po sa ating lahat.